Ayan, mga master! Sa wakas talaga, lumalalim na. O, kapit breng! Yabang ni Tata Butso. Tingnan mo yung kamay ko, mga master, ha. Oh, malakapas, oh. <laughs> Yabang na malakapas. Tata Pedring, grabe. Nag-aanak tayo ng alimango, mga master, oh. Anak ng alimango. Good morning, mga master, mga idol. Nandito tayo sa ano ngayon? Sa bayan ng Taliptip. Subukan muna namin dito ng ano, mag-hunting kung ano, kung ano pa kayang mahuli rito. Ayan dito, master. Sama ko uli si, si Tata Botoy. Saka po ito si ano, si Tata Pedring. Mandirigmang magaling sa ano. Ay, Tata Pedring.
Ay.
Set up na. May mahuli kaya tayo dyan?
Hindi natin alam kung meron o wala. Pero tsak na meron dyan kung di lang natin pwede mahuli.
Tama. Sabi nga nila, sa libro nga eh, may, may isda eh.
Sa, sa libro nga, meron akong ano eh. May isda eh.
Diyan ba kaya?
O kaya.
<laughs> Oo nga.
Hindi nga nag-away magbilas eh.
<laughs> Hindi nga nag-aaway magbilas. Yun, subukan po namin uli ditong ano, tumawtaw muna dito mga master. Maraming salamat nga pala sa mga nag-view nitong huli kong vlog mga master. Salamat sa suporta. Ngayon, hindi namin alam kung bawal ba dito sa lugar na to o ano. Siguro pagka dumating yung bangkero, pinaalis kami rito eh. Yun, bawal siguro. <laughs> Pero sa sabi nung ano, ano daw, pwede pa raw kasi may tumawtaw daw dito kahapon eh. Hindi namin kasi alam dito kasi matagal kami hindi nakabalik dito mga mga master. Subukan muna namin dito oh. Ayan oh. Okay. Maya-maya updates namin kayo kung makakahuli kami rito. Abang-abang na lang po. Lupain natin, master. Hipon. Um, mga sinat, ma madumi yung ating kokot. Nag-ano tayo kahapon. Gumawa tayo ng makina. Dumi ng kuko ko. Pain namin sa ano. Sasapsap kami, sapsap.
Ito, pain namin ngayon mga master. Ayan. Yan ang setup namin ngayon. Tatlong ano. Hmm, tatlo nakasabit na ano, hipon. Sa baba ang pabato. Okay, tingnan natin. Pukul natin doon sa malayo. Kung lalayo. Ayun. Nandun ba si Ebots? Bagay, hindi naman tayo magkukuros eh. Antay-antay lang. Antay lang tayo. Tagal ng kibit ah. Kibit ka naman. Wala pa akong huli. Sige na, kahit isang ano lang. Kahit isang sapsap lang. No, Kapidring, di ba?
Oo.
<laughs>
Para kami.
Ayun, master, ayun. Lagay ko, ito na yung kamag-anak ng sapsap. Ay, nakawala pa ata. Naku, nakawala. Ayun. Yes, yes. Ito yung kamag-anak ng ano. Kamag-anak. Ayan, mga master. Sa wakas talaga, lumalalim na. O, Kapidreng. Tato Pidreng. Yuhu! Ito na ang kamag-anak ng sapsa. Ah, kamag-anak ng sipsip. Sapsap. <laughs> Oh, di ba? Oh. Hmm, lapad. Mga ano pa, limang piraso pa pwede na to, halabos. Ayan. Hmm, kaso kamatis, sarap to, master.
Pwede rin to kamatis ko. Sa akin, nahalabot ko kamatis.
So, hmm, ayan, kamag-anak to ng sipsip, mga master. Sumisira sa lipunan. Ito muna. Halika. Ayan. Sapsap. Master, sapsap. Ayun, laki na ito, sapsap oh. Malaki-laki to. Hihi, Kapidre. <laughs> Sapsap, kamag-anak ng sipsip. <laughs> Bawal tutulog-tulog. <laughs> Bawal tutulog-tulog. Ang lapad ng sapsap na to ah. Masarap to. Tingnan nyo naman oh. Hmm, di ba? Okay. Siyempre. Galingan mo at uh, alauna na.
<laughs> Maalog oh. Mamaya, ali, baka alimango na yan. Gagalaw-galaw yung dulo. <laughs> Nakaanak tayo ng alimango mga master oh. <laughs> Anak ng alimango. Sabi ko na nga eh. Pero sayang isa kanina nahuli ni Kaboto, laki. Nakawala. Hmm, wala nga. Ina. Huli na naman, Kapidring. Yan na, yan na, yan na. Oh, yan na naman oh. Oh, sapsap na naman. Oh, yun, dapat ito. Oh, oh, oh Kapidring. Ito na naman. Kapidring. Sapsap. Kumikibit na sila, kumikibit na. Oh, umuhuli rin pala to. Yan, tinitira na.
Mahina mahina eh.
Mahina yan ah. Binitawan. Eh, eh yun oh.
I miss you.
Hindi, hindi na lang, hindi niya alam kung may kumagat pa.
Grabe. <laughs> Yabang nakamalakapas.
Hinila ko lang.
Tato Pedring, grabe. Hindi ito kamag-anak ng sipsip. Hindi yan kamag-anak ng sipsip, Kapidring.
Hindi niya alam, may kagat-kagat na pala eh.
Dapat sapsap. <laughs> Yabang Toto Pedring. One. Sapsap yan. Sapsap. Oh. Wow. Galing naman.
Kapas.
Malakapas. Saba, sabi sa'yo. Wow. Tingnan mo nga. Yabang ni Tato Boto. Tingnan mo yung kamay ko mga master ah. Oh, malakapas oh. Galing talaga ni Tata Boto. Eh, inggit! Tata Pedring. <laughs>
Eh, sinusuyo ko lang sa inyo.
Oh, sabi ko si pa, sa baba yung ano.
Malalaki malakapas dyan.
Malaki, malaki, malalaki malakapas dito. Sige, tiyaga pa tayo mga master.
Kanina.
Sapsap! Malakapas! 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 <laughs> Hindi ba ko tumingin? Yay! Malakapas! Let's go! Uy, ang laki ng huli mo, mga Kapidring. <laughs> Ang laki. Ay, ay, ayun yung ano.
Eh, ilawit mo ng gusto, ilawit mo ng gusto, tapos putulin.
Ayun yung pabato. Ay, ang laki ng huli.
Sa putulin.
Akasya na huli.
Kumawit yung dan. Hoy!
Hoy.
Eh, laruin mo, ba ba mahuhulog yan. Kung nakakawit yung sima.
Ganun-ganon mo.
Oh.
Eh, galaw-galaw mo. Kasi nandun yung sima sa dulo.
Ayun, kumawit sa dulo. <laughs> Ang laki na nahuli niya. Nakakawit na yung isang sima.
Nakakawit yung sima yata.
<laughs> Pedring. Pedring, tatanong ako sa'yo.
Hmm.
Alam mo ba yung ano, yung isdang sapsap? Meron kamag-anak dito sa atin yan eh. Sa Pilipinas. Yung isdang sapsap. Alam mo ba yun?
Kwento mo na lang sa akin.
Yun eh. Salot sa lipunan yun eh. Mga kapatid ng sapsap dito sa atin.
Kumakain na.
Yung alam?
Hindi.
Mga sipsip.
Dap, dapat, pat, dapat patay na yun.
Uy.
Tangina.
Ayan, yung kamag-anak ng sapsap dito sa atin.
Ah.
Sumisira sa lipunan, mga sipsip ng mga hinayupak.
Oo nga.
Ba? No?
Tama yun. Ako eh, pagka naka-ano ako ng gano'n eh, lalo sa trabaho, lumalayas na lang ako, putang ina.
Oh.
Ano ako, hindi naman ako magugutom.
<laughs> Uh, ba't ba mga ganun tao, no?
Hindi naman ako magugutom.
Ma, ah, maigi lang sila, tapos yung kapwa nila, sinisiraan nila.
Sinisira. Eh, anay nga yun eh.
Oo, yan ang mga anay sa lipunan.
Mga anay yun.
Mga ganun tao. Umasenso nga kayo, pero sa langit, aasenso ba kayo?
Wala.
Wala.
Ba't ka asenso sa langit?
Mm, wala kang priority sa langit, di ba? Kailangan wala kang wala kang inaargabyadong tao.
Sa langit, ang, tina, ang tinatanggap lang sa langit yung matitino.
Mm. Gaya natin, tatanggapin ba tayo sa langit?
Eh ako sigurado.
Ha?
Sigurado ako.
Sigurado ka?
Oo, nakausap ko na si San Pedro.
Vlog ka na.
<laughs> Nakausap ko na si San Pedro.
Vlog ka na ano.
Ano, naiingit din si Kabote. <laughs> Kambugulo. Ah, uh, ano sasabihin mo kay ano, San Pedro?
Kaya ano, San Pedro, wag mo muna akong pagbuksan ng susi mo ng pinto.
Oh, para makarami pa tayong fishing, di ba?
Eh, oh, mar- marami pa ng tao dyan masasama.
Oo.
Yun ang unahin mo.
Oo.
Kasi ako, eh, mara- kailangan ko pa ang manatili ng matagal dito.
<laughs> Oo.
Kailangan na kailangan pa ako makapamilmit ng matagal.
<laughs> Oh, ayun.
Lifetime. Hanggang, hanggang kaya ng binibigay mong buhay sa akin, God, aking tatanggapin.
Oo, yan. Yun.
Kung hanggang bukas sa makalaway yung kasama ko, okay lang.
Yun. Huwag bukas, kailangan malayo pa.
Yun ang kasama ko, hindi ako.
Oo. <laughs>
<laughs> Kasama ko, hindi ako. Ba't ba, ba't, ba't ba ako?
Bakit ako?
Yung kasama ko.
<laughs> Ako ata yun eh.
Hindi.
Marami akong kasama.
Sige mga master. Ah, <laughs> wala pa kasi ako mahuli kaya <laughs> wala lang ako magawa kaya binablog ko lang tong eto, ano na po to?
Ala, ala, ala lang magawa.
Ah, ilan taon ka na po, Tata Pedring?
seventy-six.
seventy-six, tin professional na to.
Professional sa sabitan.
Nakita niyo ba yung pinukol niya kanina?
Huwag na ninyong pakita.
<laughs> Ayun po yun.
<laughs> Wala akong pagmamalaki doon. Mga brad, pasensya na kayo.
Ayun po yun. Ayun yung pabato na sa akasya.
Pasensya na kayo kung sakali mang ano, darating din sa inyo yan.
Professional.
Hindi lang sa akin nangyayari yan, sa inyo rin. Huwag nyo, huwag nyo tawanan.
Uy. Hindi naman kita tinatawanan. Desperate.
Mga, mga kaibigan.
Kaibigan. Kailangan maging happy lang tayo.
Idol. Kaya mo mga idol.
Hanggat <laughs> kaya pa natin tumawa, tumawa tayo kasi darating ang araw, hindi na tayo makakatawa.
Ya, tawanan. Tawanan mo.
Tandaan mo yan.
It's natural.
Kailangan very happy lang tayo.
Kailangan maging happy tayo. Kaya lang klase pag happy.
<laughs> Classic, classic.
Yan mo mga idol.
Klase.
<laughs>